Nagsisimula ang bawat kwento sa isang simpleng bulong, minsan sa isang payak na abisong napadaan sa radyo, o sa isang tawag na hindi mo akalaing may dalang pag-asa. Sa mga tahanang matagal nang nakipagbuno sa gastusin, sa mga lumang upuang inupuan ng panahon, sa mga bintanang matyagang sumilip sa bawat bukang liwayway, may isang ulap ng balita na naglalakbay ngayon. May dalang huling paalala na bukas ay isang mahalagang araw para sa mga nakatatanda. Maaaring ikaw iyon, maaaring ang magulang mo, ang kapitbahay mo, o ang lola mong tahimik lang na nakaupo sa gilid habang nanonood ng galaw ng buhay. Isipin mo ang pakiramdam na pagkatapos ng mahabang paghihintay, may isang pintuang muli palang bubukas para sa iyo. Hindi para sa pangarap na matagal mo nang nakalimutan, kundi para sa karapatang dapat sana isayo na noon pa. Maraming taon nang inuulit-ulit ng lipunan ang pangakong may pagkilala sa mga senior citizens. Sa bawat administrasyon, may mga pangako, may mga programa, may mga plano. Pero madalas, tulad ng ulan na bigla na lang mawawala, nakakaligtaan o napupurnada ang ilan. Kaya ngayong may malinaw na pahayag, may inihaing pondo, at may ilalabas na payout, hindi mapigilan ang kaba at pag-asang sabay na pumipintig. Sino ba ang kwalipikado? Paano ba ang proseso? Totoo ba itong lalabas bukas? Paano kung nasa malayong lugar ka at walang masyadong teknolohiya? Sa dami ng tanong, marami ring puso ang kumakatok sa linya ng gobyerno, nagbabakasaling marinig ang pangalan nila sa listahang inaabangan. Ang bawat senior sa Pilipinas ay may kwentong hindi dapat nalilimutan. May ilan na galing sa lupa ang pawis, nagbungkal ang bukid ng halos buong buhay nila. May iba na tumayo sa jeep, araw-araw pabalik sa terminal, inuwing ang pagod para sa pamilyang umaasa. May guro, may mananahi, may mangingisda, may labandera, may naging tagapag-alaga ng mga apo dahil ang mga anak ay lumipad na papunta sa ibang bansa. Lahat sila, dala ang marka ng panahon sa kanilang mga kamay, may linya ng pagod at pag-asa sa kanilang mga mata. Kaya kapag may araw tulad ng bukas, may isang araw ng pangako na may tulong na darating, hindi ito basta pera. Ito ay simbolo ng pagkilalang matagal nang naantala. Sa maraming barangay, nakakalat na ang bulong-bulungan. May ilang punong barangay na nagpaabot na ng abiso, may mga health worker na nag-ikot, may opisyal na naglagay ng poster sa waiting shed. Makikita mo ang mga matatandang unti-unting nag-aabang, may hawak na plastic na folder kung saan nakalagay ang E, barangay certificate, birth certificate, at kung ano-ano pang dokumentong sa tingin nila ay hihingin. Hindi dahil kailangan lahat, kundi dahil sanay na sila sa sistemang mabagal, magulo at minsan ay pahirap. Pero sa araw na ito, may kakaibang hangin. May sinasabing the final notice, may pahiwatig na seryoso at nakahanda ang gobyerno na ibigay ang nararapat.
Habang sinasalubong ng umaga ang buong bayan, may mga matatanda ring gigising ng mas maaga kaysa dati. Hindi dahil kailangan nilang magluto o magwalis, kundi dahil may pag-asang maaaring matanggap nila ang matagal nang hinihintay. Iniisip nila kung sapat ba ang dokumento nila. Iniisip nila kung kasama ba ang pangalan nila. Iniisip nila kung tama ba ang impormasyon na narinig nila. Ngunit sa likod ng lahat ng iyan, may isang pakiramdam na mas malalim, ang pag-asang hindi sila nakalimutan. Maraming taon silang nagtiis, kumayod, sumuporta sa pamilya, at ngayon, kahit kaunti, may ibabalik. Kapag dumating ang araw na bukas, maraming pangalan ang tatawagin. Maaaring may pila sa covered court, maaaring may listahang nakapaskil sa pinto ng munisipyo, maaaring may tumawag mismo sa bahay mo para ipaalam na kasama ka sa benepisyaryo. Sa bawat senaryong ito, may halong kaba at saya. Ang ilan ay maglalakad ng malayo, dala ang tungkod o payong, tumatawid sa kalsadang puno ng tricycle at nagbabakasaling makarating ng hindi pagod. Ang iba naman, sasamahan ng apo nila, pipila habang nagkukwentuhan tungkol sa buhay, tungkol sa hirap, tungkol sa kababalaghan ng panibagong pag-asa. Pero kahit na may saya, hindi rin mawawala ang pag-iingat. May mga grupo na minsan pumapapel bilang gobyerno at nagsasabing kailangan ng bayad, kailangan ng processing fee, kailangan ng dokumentong hindi naman hinihingi. Kaya mahalagang maging mapanuri. Ang tamang impormasyon ay hindi naniningil, hindi nagmamadali, hindi nahihiyang magpaliwanag. Kung may tanong ka, dapat may sagot na malinaw. Kung may proseso, dapat may tulong na maayos. Maraming beses nang nasaktan ang mga matatanda dahil sa mga mapagsamantalang individual. Kaya ngayong may totoong programa, dapat mas maingat ngunit bukas ang loob. Sa bawat sulok ng komunidad, may mga kwento ng pag-asa. Isipin mo ang isang lolo na matagal nang hindi nakabibili ng gamot dahil inuuna ang pagkain ng kanyang apo. Isipin mo ang isang lola na sumuko na sa pagkuha ng tulong dahil palaging wala ang pangalan niya sa listahan. Isipin mo ang isang senior na hindi na makalakad ng maayos at nakadepende na lamang sa anak na may dalawa ring trabaho. Sa kanilang mga mata, ang salitang tulong P ay hindi luho, ito ay pangangailangan, ito ay karapatan, ito ay hiningang matagal nang kinakapos. Kaya sa bawat mensahe ng gobyerno na nagsasabing lalabas na bukas ang payout, may kasamang bigat at saya. Ang bigat ay galing sa mahabang panahon na halos mawala na sila ng pag-asa. Ang saya ay galing sa pag-asang baka ngayong pagkakataon, sa wakas, makarating na talaga. Hindi na sana maulit ang mga pagkakataong may abisong hindi natutupad o mga programang puno ng kondisyon pero kakaunti ang nakikinabang. Sa pagkakataong ito, malinaw ang mensahe, may pondong nakalaan, may listang inilabas, may proseso at petsa, at may pangakong hindi mawawala gaya ng dati.
Isang bagay ang hindi natin maitatangi, ang mga senior citizens ay pundasyon ng bansa. Sila ang naglukad ng hagdanan kung saan nakatayo ngayon ang mga pamilya, ang mga negosyo, ang mga pangarap ng kabataang mas malaya ngayon. Kung may dapat unang alagaan, sila iyon. Kung may dapat unahin sa programa, sila rin iyon. At kung may tulong na darating, hindi dapat nagpapahintay ng matagal. Kaya ang balitang ito ay hindi lamang pila, hindi lamang listahan, hindi lamang pera. Isa itong pagpapakita na may ginagawa ang lipunan para sa kanila. Kung ikaw ay nag-aabang, hayaan mong manahimik ang isip mo kahit sandali. Maghanda ng mga dokumento mo, hindi dahil pahirap, kundi para mas mabilis ang pagproseso. Magtanong sa barangay, hindi dahil may duda ka, kundi dahil karapatan mong malaman kung ano ang nararapat sa'yo. Maging mapanuri, hindi dahil natatakot ka, kundi dahil kailangan mo ng malinaw na impormasyon. Maging handa, hindi lamang sa pisikal, kundi pati sa emosyon. Dahil ang araw na bukas ay maaaring magsimula ng bagong pag-ikot sa buhay mo. Nakakatuwang isipin na sa isang buong taon na puno ng unos, may araw palang tulad ng bukas na bibitbit ng pag-asa. Hindi ito perpekto, hindi ganap, hindi solusyon sa lahat, pero isa itong hakbang. Isang hakbang na hindi mo inaakalang darating pero darating. Hindi mo kailangang maging masyadong masaya o masyadong kabado. Sapat na ang maging handa, sapat na ang magtiwala na may pag-asang totoo. Hindi lahat ng pangako ay nabibigo at minsan, ang tulong na tulad nito ay patunay na may mga pagkakataong tama ang takbo ng sistema. Habang papalapit ang araw, may mga pamilyang nag-uusap tungkol dito. Ang iba ay nag-aalala kung kasama ang pangalan ng kanilang magulang. Ang iba ay kinakalkula na ang gagastusin ng matatanggap. Ang iba ay nagdarasal ng tahimik, umaasang hindi sila maiiwan. Ngunit sa lahat ng ito, may iisang sinulid na nagdurugtong sa kanila, pag-asang hindi sila pababayaan. Kung sakaling ikaw ay isa sa mga makatatanggap bukas, alalahanin mo na karapatan mo ito. Hindi mo ito ninakaw, hindi mo ito inutang, hindi mo ito pinagdasalan ng walang dahilan. Ito ay ibinibigay dahil ikaw ay may ambag. Ikaw ay may parte sa pagbuo ng bansang ito. Ang buhay mo, ang lakas mo, ang panahon mo, lahat ng iyon ay bahagi ng mas malaking larawan. Kaya tanggapin mo ito ng may dangal, ng may pasasalamat, at ng may lakas ng loob na harapin ang mga susunod pang araw. At kung ikaw naman ay hindi pa sigurado, huwag panghinaan ng loob. Maraming pagkakataon pa para malaman kung kwalipikado ka. Maraming opisina ang bukas para sagutin ang tanong mo. Maraming paraan para malaman ang katotohanan. Huwag kang magpadala sa takot, huwag kang magpadala sa maling impormasyon. Piliin mo ang tama, piliin mo ang malinaw, piliin mo ang proseso na may malasakit.
Sa gitna ng lahat ng ito, may isang katotohanang hindi mawawala. Bawat senior citizen ay may karapatang mabuhay ng may ginhawa. Hindi mo kailangan ng limpak-limpak na pera, hindi mo kailangan ng marangyang buhay. Kailangan mo lang ng sapat na panggamot, pangkain, panggastos sa araw-araw. Kailangan mo lang ng katiyakang hindi ka malulugi sa pagtanda mo. At kahit maliit lang ang tulong bukas, malaking bagay ito para sa araw-araw na kabuhayan mo. Bago matapos ang araw ng paghahanda, hayaan mong pumasok sa puso mo ang pag-asang maaaring magbago ang bahagi ng buhay mo bukas. Hindi ito milagro, hindi ito kababalaghan. Ito ay bunga ng proseso, bunga ng pakikipaglaban ng maraming sektor para sa karapatang hindi dapat ipinagkakait. Sapagkat ang dignidad ng mga matatanda ay hindi dapat nawawala. Hindi dapat kinakalimutan. Hindi dapat tinatabunan ng ingay ng politika o problema ng lipunan. Kaya habang naghahanda ka, alalahanin mo ang buong lakbay na dinaanan mo. Ang mga taong minahal mo, ang trabahong pinaghirapan mo, ang mga sakripisyong ginawa mo. Lahat ng ito ay dahilan kung bakit karapat-dapat kang makatanggap ng tulong. Hindi ka nakadepende lamang, ikaw ay nag-ambag. Ikaw ay nagbigay ng buhay sa bagong henerasyon. Ikaw ang ugat kung bakit may mga batang sumusulong ngayon. At sa huling sandaling iyon, bago sumapit ang bukas, tanggapin mo na may pag-asang hindi nagtatapos. May tulong na dumarating. May pagkilalang ibinibigay. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka nalilimutan. Kapag narinig mo na ang tawag ng pangalan mo bukas, mararamdaman mong hindi ka basta bahagi ng lipunan, ikaw ay mahalagang haligi nito. Sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, sa bawat pagdulog sa mesa ng paghihintay, naroon ang pag-asang bumabalik sa'yo, dinadala ka sa lugar na matagal mo nang nararapat. Kung may yakap kang natanggap ngayong araw, sana ito ay yakap ng pag-asa. Kung may luha kang pumatak, sana ito ay luha ng ginhawa. Kung may kaba sa dibdib mo, sana ito ay kaba ng pananabik, hindi ng pangamba. Bukas ay hindi lang petsa. Bukas ay pagkakataon. Bukas ay sagot sa mahabang panahon ng paghihintay. At sa bawat senior na naririto ngayon, sa bawat pusong nag-aabang at umaasa, may tulong na darating. May pangalan kang dadalhin ng hangin bukas. At maaaring ang pangalan na iyon ay iyo.